Ang toothpaste ay dapat na mabango at lasang mint at hindi lasang semen. Kaya niyo bang ma-imagine na imbes na toothpaste ang nasa inyong toothbrush ay semen ang inyong nalasahan? Ito ang nangyari sa isang pangalawang tenyenteng babae sa Taiwan. Sa isang army camp sa Guandu, Taipei, isang lalaking sundalo na nagngangalang Yang ang nakipag-away sa pangalawang tenyenteng babae. At imbes na ayusin ang kanilang problema sa pamamagitan ng pag-uusap na maayos, ay naghanap ng pagkakataong mag-ejaculate ang lalaki sa toothbrush ng babae. At dahil tanga itong si Yang, ay ipinagyabang pa niya ang kanyang kagagawan sa ibang mga sundalo. Kinabukasan ay napansin ng babae ang isang masamang amoy sa kanyang sipilyo. Nireport si Yang ng mga sundalo sa military police at matapos ang interrogation ay umamin din si Yang sa kanyang ginawa. Sinabi ni Yang na ito raw ay isang biro at nais daw niyang personal na makipag-ayos sa babaeng tenyente. Hindi siya pinaniwalaan ng babae at si Yang ay nakasuhan ng trespassing at nasentensya ng isang taong pagkabilanggo. Ayon sa army, ang biktima ay bibigyan nila ng counseling at bibigyan rin nila ng mas maayos na ethical education ang lahat ng mga sundalo. Ang babaeng tenyente ay hindi pumayag na malipat sa ibang army camp at nanatili sa kanyang poste sa camp kung saan nangyari ang insidente.